Magandang hapon mga katito Bhar! Welcome back to my YouTube channel at tayo po ay magsisimula na muling bumiyahe sa Lalamove. Ay, share ko po sa inyo kung talagang maganda pa ang pagbiyahe dito sa Lalamove. Kasi marami tayong nakakausap na mga Lalamove riders, Lalamove mga van drivers. Nahihirapan sila sa pagkuha ng booking ngayon. Kasi talagang napakababa po ng rate ni Lalamove. So ito pa ba ay makakatulong sa ating panghanap buhay, pangaraw-araw? Dahil tayo naman ay walang ibang hanap buhay. Talagang tsatsagain mo rin yung pagbiyahe sa Lalamove dahil wala namang easy money ngayon. So samahan nyo po ako sa buong maghapon kong pagbiyahe at ipapakita ko po sa inyo kung magkano yung kikitain natin sa buong maghapon. At ito po yung nakuha nating booking, isang North Fairview at isang Caloocan North.
Dito na tayo sa may papuntang Fairview. At magdi-diesel muna tayo dito kay Suki. Alright, diesel muna tayo. Para hindi na kasi ako babalik dito mamaya eh. Ang halaga ng diesel dito ay 56.90 per liter. Nandito na po tayo sa may Zabarte Road. Blessing, may na-pick up na tayo uli dito sa North Caloocan, pabalik ng Manila. So hindi na sayang yung pagpunta natin dito. Dahil minsan nagkakataon na kapag nakapaghatid ka ng malayo, eh lugi ka pabalik kasi wala kang mapipick up na malapit dito. At ito, naibaba na natin yung last na booking. Binabayaran na tayo ni Madam. 700. Okay, thank you po. Dito na tayo sa pinick up ko na pagkain ng aso at pusa. So ito yung mga paninda nila. Marami silang tinda sa loob. Si Kuya. Siya nagkakarga. Yung mga pinipick up ko, yung hindi kailangan ng helper. So hindi ako obligadong magbuhat sa ganyan. At nandito na po tayo sa last drop off sa may Congressional Avenue. Ito po yung kanilang tindahan. At binababa na nila yung dala kong supplies. Dinala dalawa na, ano? Grabe si Sir magbuhat, oh. Dala-dalawa.
Thank you. Binayaran na tayo ni Madam. So, nawa ay makakuha pa tayo ng isang booking. Isa hanggang dalawa. Thank you. Yan po, may nakuha pa tayong another booking. Mga wine naman to. Dadalhin natin sa Makati. Sa Chino Roces. Kunti lang pero medyo mabigat. At dito na natin binaba yung ating dala ng mga bote ng alak sa Makati along Chino Roces Avenue. Blessing at may nakuha pa akong isa pa Manila. Saktong-sakto, uwi na. Pagkatapos, isa lang kasi yung naghahakot eh. Naka-trolley. Hindi naman mabilisan at baka manabog. Ay, yari pagka sumabog ito. Inabot na ng gabi si Tito Bhar. Ito ang kagandahan ng flyover sa may Rockwell. Yan. Baba mo dito, JP Rizal. Tapos nakabunggo yung mga malalaking building. Oh. Wow.
In 200 meters, turn left on Rockwell Drive.
Rockwell Drive. Turn left. At ito yung ating na-pick up, mga yung nag-ano ng dragon. Anong tawag din? Anong tawag sa inyo, kuya?
Tago mo na, kunyari gamit lang.
Golden Yin Yang.
Ha?
Golden Yin Yang.
Yun.
Lion and Dragon Dance.
Ayan, sir. Lahat may picture, tago niyo ano, kunyari gamit lang.
Yan ang kagandahan sa ano?
Sirahin, pre. Pasok ko sa loob.
Sa walang tatak, walang sticker na Lalamove, pwede ka magsakay ng maraming tao. Ayos kayo dyan, ayos.
Ayos, ayos, boss.
Naihatid ko na sila.
Ito, kuya.
Ah.
Vlogs.
Hindi naman.
<laughs>
Yeah, pag uwi mo, linisin mo na agad yun ah. <laughs> Yeah! Bahala kaya, malas yung ano. Oh, kasama mo to ya para marami ako.
Pauwi na, pauwi na.
Thank you, kuya.
Yes, nakauwi na po tayo ng ating bahay at tayo po ay tapos nang magbiyahe sa buong maghapon. Maraming salamat sa biyaya na ating natanggap at tayo'y iningatan, tayo'y safe na nakauwi dito sa ating bahay. Maraming salamat sa Panginoon. At thank you rin po sa mga patuloy na nagsusuporta sa aking channel. Salamat po sa inyong panonood. Naway hindi po kayo magsawa at lagi po kayo nandyan. At maraming maraming salamat po. God bless everyone. Paalam po.